Maaga kaming nagising para samahang magsimba si Ima. Then dumiretso na kami sa pamilihang bayan ng Arayat. Diyan ako mostly namimili, mga ka-chefy. Tapos dumiretso na rin ako sa tindahan ni Ate Nings. Diyan ko binibili yung aking gagamitin sa mga kakanin.
Happy 72 birthday, Ima! Gagawa tayo ng mga piling kakanin. Unahin na natin gawin yung ating sumang bulagta ni Ima. Sa ating bowl, meron tayong malagkit na bigas. Ayan, nilagyan natin ng lihiya. Ngayon, lagyan na natin sa ating dahon ng saging. Ngayon, iro-roll ni Ima yung ating suman bulagta mixture. Yan, ilagay na natin sa ating bilao.
Ayan, mga ka-chefy, tapos na nating mabalutan yung ating suman bulagta. Ito na, mga ka-chefy, tapos ko na ring maluto or ma-steam yung ating puto cheese. Ngayon, mga ka-chefy, tapos ko na ring ma-steam at maluto yung ating kutsinta.
Tapos na rin nating maluto at ma-steam yung ating pichi-pichi. Maya-maya magkakayod na ako ng niyog. Ayan, mga ka-chefy, tapos na nating maluto yung ating mga piling kakanin. Ayan, meron tayong sumang bulagta, puto cheese, meron tayong kutsinta at pichi-pichi. Simple lang ang gustong handa ngayon ni Ima. Kasi gusto niya magsama-sama lang kaming pamilya at mamasyal. Ang dalangin ko sa birthday ni Ima na sana bigyan pa siya ng Diyos ng mahabang buhay, ilayo siya sa anumang sakit at anumang kapahamakan. At sana dinggin ng Diyos yung hangarin ng aking puso para sa kanya. Marami pong salamat.
Salamat po sa Panginoon. Sana bigyan pa ako ng mahabang buhay. Marami pong salamat.
Happy birthday, Ma!
Salamat po.
Wish granted ang kahilingan ni Ima, mga ka-chefy. Nandito na kami sa pasyalan. Ayan, ang daming mga ilaw, may mga hugis puso na nagniningningan, mga ka-chefy. Ayan, meron pang windmill. Then pumunta kami mismo dito sa loob ng cafe. Ayan, pati bata nag-e-enjoy, mga ka-chefy. Kapag napagod ka sa paglalakad, yan, kung gusto mong umorder, meron silang frappuccino, yan, ice blended, meron silang coffee at latte. Nag-order ako ng matcha and toffee nut. Yan, itry natin, mga ka-chefy. Ang pinili ko is matcha latte. Dito lang yan sa Cafe TYS. Ang sarap, mga ka-chefy. Nag-well blend lahat yung mga ingredients. Lasang-lasa mo talaga yung matcha flavor. Kung mahilig naman kayo sa dessert, mga ka-chefy, meron silang blueberry cheesecake and Biscoff. Kwentuhan muna tayo, mga ka-chefy, habang nag-unwind dito sa may cafe. Yan, sa loob lang mismo ng Bale Aslagan. Matatagpuan lang yan sa Arayat, Pampanga. Thank you for watching!